Magandang araw po sa inyong lahat, no? Ewan ko ba kung magandang araw natin dahil ngayon naman nadinig natin na mas malala pa talaga ang problema natin pagdating dito sa korupsyon, lalong-lalo na sa flood control project at dito naman sa Kamara, eh nadawit ang pangalan ng dalawang senador, Senador Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva dito sa mga maanumalyang flood control projects sa Bulacan. Hindi ko po alam kung totoo yan, pero hindi naman natin po pwedeng mabaliwala ang mga sinasabi ng mga taga-D P W H. Bagamat sa batas po ha, meron tinatawag na um, res inter alios acta. Yung mga paratang ng mga taga-D P W H na um, magiging dahilan para sila, sila ay magkaroon ng criminal liability ay um, binding lamang sa kanilang mga sarili at hindi po pwedeng magamit sa ibang tao. Kinakailangan patunayan pa rin yung pagkakasala ng ibang tao sa pamamagitan ng iba pang ebidensya. Pero siyempre, nakakasyak din yung mga larawan na pinakita na talagang halos sa limpak-limpak na salapi ang hinahanda nila para ibigay sa mga politiko. Well, alam niyo po, darating ang panahon na kinakailangan linisin ni Senator Estrada at ni Senator Villanueva ang kanilang mga pangalan. Pero ang importante po, ang leksyon na napulot natin dito talaga sa testimonya sa Kamara de Representante ngayong araw naman, na ang korupsyon talaga dawit lahat ng politiko. At yan nga po ay uh, nangyayari dahil nga doon sa sinabi ni Gunnar Myrdal, yung Nobel Prize awardee, na kapag merong diskresyon, dyan pumapasok ang korupsyon. At nasaan naman ang diskresyon dito? Eh kasi nga po ang diskresyon dito, eh binibigyan ng diskresyon ang mga mambabatas na maglaan o palitan ang paglalaan ng pondo na nakasaad sa National Expenditure Program o di naman kaya nagbibigay kapangyarihan sa mga mambabatas dahil sila nga ang bubuo ng pangtao ng uh, budget na maglagay ng uh, pondo sa mga proyekto na nais nilang paglagyan. Talagang hanggang hindi po natin na bagong sistema na mawawala ang diskresyon ng mga mambabatas sa mga, mga proyektong popondohan ng, uh, sa pamamagitan ng pantao ng budget, eh hindi po talaga mawawala ang korupsyon. Yan naman po ang dahilan kung bakit nung naging kliyente ko si Greco Belgica laban doon sa P D A F o doon sa um, um, pork barrel, eh talagang uh, sinabi na ng Korte Suprema, ang mga mambabatas, ang papel lang nila is pagdating lamang sa pagbuo ng pangtao ng budget. At matapos maipasa na ang pantao ng budget, dapat wala na silang pakialam sa implementasyon ng budget. At yan ay nasa kamay na ng mga departamento.
Ang problema, dahil nga sila ang nagpasa ng mga, mga budget, inaangkin ngayon nila yung pondo sa mga proyekto na kanilang na-identify. At dahil ang sabi nila, eh kung hindi naman sa kanilang gawain bilang mambabatas ay hindi magkakaroon ng pondo mga proyekto, diyan sila nagkakaroon ng diskresyon at syempre diyan napapasok yung S O P. Ang S O P, yung district engineer o regional uh, um, engineer, ang siya magpapabid at i-award ang kontrata sa mga malalapit na kontratista ng mga politiko. Kaya tama po yung sinasabi ng mga Discaya na ang pananagutan talaga ay hindi lamang sa mga kontraktor dahil sila, katiting lang ang nakukuha nila. Ang bulto talaga ay napupunta dun sa mga politiko na nag-aangkin ng mga proyekto. So yan po yung sistema na dapat natin baguhin para tuluyan ng mawala ang korupsyon pagdating sa mga infrastruktura ng mga proyekto. Pero sa ngayon po, asahan na po natin na marami pang mga pangalang lalabas. At kaya nga po ako bilang uh, ordinaryong mamamayan ngayon, ay nako po, sambayanang Pilipino, kinakailangan talaga magkaroon tayo ng system change. Hindi na po po pwede na as is where is tayo. Kinakailangan baguhin ang sistema dahil kinakailangan itigil na itong siklo ng pangungura, ng pangungurakot ng mga politiko dahil kinakailangan din nila na bumili rin ng boto pagdating ng araw ng halalan. So ang solusyon po rito, hindi lang pagtatanggal ng diskresyon ng mga mambabatas na uh, magpondo sa mga proyekto na kanilang itinuturo, kinakailangan din baguhin ang pag-iisip ng taong bayan na kinakailangan mag, magbayad para sa boto. Sa katotohanan lang po, itong huling eleksyon, napakatindi na po ng vote buying. Lalong-lalo na sa party list na nakita ko naman po yan, miski ako'y malayo. Talaga po ngayon ang sistema, eh, yung mga ward leaders, mga barangay captain, o kaya yung mga leaders sa kada kalye, may listahan kung sinong babayaran, at ang pagbigay na po ng pera, eh kada pamilya. At may mga probinsya po dyan na talagang alam naman natin na talagang ayaw sa mga Marcos administration at talagang kampi kay Duterte, pero titignan niyo pong resulta ng boto dyan. Panalo pa rin ang mga kandidato ng administrasyon kasi nga po ang nasusunod eh sino nagbigay ng pera ilang gabi bago magkaroon ng eleksyon. Pag hindi po itinigil ng Pilipino yung pagnanais na ibenta ang kanilang mga boto, hindi po mawawala ang pangangailangan ng mga politiko na magkaroon ng pera na gagamitin pambili ng inyong boto.
Kaya nga po itong uh, um, pagtigil sa sistema ng korupsyon na naging kabahagi na halos ng uh, ating kultura, dahil ang tinatawag na natin dyan is Standard Operating Procedure, kinakailangan po magkaroon din talaga ng reforma sa ating pag-iisip na dapat hindi binebenta ang mga boto nang sa ganon wala nang dahilan para mangurakot ang mga politiko. Eh siyempre, nandiyan naman yung katotohanan na talagang minsan yung paghangad ng kayamanan, eh hindi naman kinakailangan na magkaroon ka ng motibasyon. Kung hindi, talagang garapal ka lang talaga sa kayamanan. Pero mawawala yung urgency, kumbaga, kung ang taong bayan ay hindi talaga ibebenta ang kanilang boto. So tayo po, bagamat galit na galit tayo sa mga politiko na nakikipagsabuatan sa mga politiko, sa mga contractors, isipin po natin, meron din tayong pananagutan. Dahil sigurado po ako, habang tayo nagagalit doon sa mga pangungurakot ng mga politiko, nag-aantay din tayo ng bayad para sa ating mga boto. So tayo rin po ay may pagkakasala hanggang hindi natin itigil ang sistema na ninanais natin na maibenta ang ating mga boto sa mga politiko gamit din ang pondo na galing po sa kaban ng bayan dahil wala naman pong pagkukunan ng mga politiko kung hindi pondo ng kaban ng bayan din. So sa akin po, simula lang po yan. Kahit sinong senador dyan na magmamalinis, sigurado po ako, merong kinita yan sa infrastrukturang proyekto na kanilang na-insert sa budget. O kung hindi man na-insert sa budget, merong kinita yan sa mga proyekto na pinadaan nila sa tamang sistema doon sa mga Regional Development Councils, pero dahil sila nga nagpasok sa Regional Development Councils, eh kukuha sila ng S O P. Lalahatin ko po sila. Wala pong pwede magmalinis sa Senado, wala pong pwede magmalinis din sa Kamara de Representante, kasi nga po, hindi yan tatawaging S O P kung meron talagang completely malinis dyan. So ang importante lang po, mapanagot, dahil kapag hindi napanagot, hindi titigil itong sistemang itong S O P. Kaya nga po, kinakailangan natin talaga, bantayan natin kung sino susunod na, um, na ano, na ombudsman, dahil sila po ang susi. Sila po talaga ang susi, yung ombudsman. Dahil yang opisinang yan, sila talaga yung mandato na maghabol dyan sa mga kurakot na yan. Sandali lang po.
Now, eh, ang problema, siyempre itatalaga ang uh, uh, susunod na ombudsman, depende kung sino ang bebengga sa kalaban ng administrasyon. Sigurado po ako dyan, ang iuupong ombudsman ni Marcos Junior ay hindi yung talagang seryoso na lalabanan ng korupsyon, kung hindi, bebenggahin ang kalaban, ang mga Duterte. Now, kung napansin niyo po sa Kamara de Representante, nagsimula na sila na ibaling ang sisi sa korupsyon sa mga Duterte. Nandiyan na po yung sinabi ni uh, Usec Cabral na dadalhin daw niya yung mga listahan ng proyekto ni Congressman Pulong na di umano ay umabot sa fifty-one billion. Now ako po, hindi ko alam kung magkano talaga nakuha ni uh, Pulong uh, nung siya ay uh, congressman na anak ng presidente, pero siyempre, ihahambing nyo naman po yan sa mga nakuha ni Sandro Marcos. At ang katunayan naman po talaga, kapag ikaw ay anak ng presidente at nakaupo sa Kongreso, ay talagang uh, ikaw naman po talaga ay um, makakakuha ng mga budget. No? At hindi naman natin minamasama yan dahil yung mga proyekto naman pong yan ay pupunta rin doon sa distrito ng mga anak ng presidente. Ang tanong, dyan sa fifty-one billion project, yan ba ay may ghost project? Yan ba ay substandard? Yan ba ay kinurakot? At ako naman po, ang nakita ko talaga sa Davao, doon sa panahon na naging kongresista itong si uh, Pulong uh, Duterte, hahanga po talaga, talaga kayo doon sa coastal road na ginawa niya. Dahil yung coastal road, hindi lang uh, naging dahilan para mabawasan ang traffic sa downtown na Davao at talaga naman pong matindi ang problema sa traffic na dyan. Kung hindi, yan po ay nagsisilbi rin na flood mitigating structure. At uh, kaya nga ang tingin ko, bagamat bumabaha pa rin sa Davao, eh hindi naman po nananatili ng matagal ang baha dahil nagamit naman yung pera, yung fifty-one billion, na nakikita ng taong bayan. Eh ako po, nung uh, uh, bagong-bago yung coastal, eh talaga pong hindi pa pinadadaanan sa kalye. Pero ako po, pag nagpupunta ng Davao, eh nais ko maglakad doon dahil napakaganda ng tanawin. Eh ngayon, medyo maganda pa rin maglakad doon dahil meron doon porsyon na ginawang parke. Pero para sa sasakyan na po yan, at pag ako'y papunta ng South, eh hindi na ako dumadaan doon sa mga traffic na lugar ng, uh, ng Davao City at diretso na doon sa South. At napakabilis na ng biyahe dahil nga dyan sa coastal. So hindi po issue na nakakakuha ng malaking pondo ang mga anak ng presidente gaya ng kapag linabas nila na totoo yung fifty-one billion na, na budget ni Pulong, ilalabas ko rin in due course na kaparehong halaga din ang nakuha ni Sandro Marcos. Ikukumpara na ngayon natin yung kwalidad ng mga proyektong na, na-deliver dahil dyan lalabas kung kinurakot ba.
Pero wag niyo pong kakalimutan ang sinabi nung lalaking Discaya kanina na unang-una, hindi sila nagsimula ng pangungontrata sa D P W H sa panahon ng Duterte, nagsimula sila panahon pa ni G M A. At pangalawa, malinaw ang sinabi nung uh, um, uh, lalaking uh, Discaya na ng panahon ni Duterte, eh dyan sila hindi halos nagbabayad para sa proyekto. Yan yung mga panahon na nanalo sila ng mga kontrata na honest to goodness dahil nabawasan yung mga hinihingi ng mga tao sa D P W H. May mga dahilan po yan eh. Ano? Unang-una, yung pananalita talaga ni Tatay Digong na hindi niya papayagan ang lantarang korupsyon at sinabi na niya sa mulat-mula, isa sa pinakakurap na departamento ay ang D P W H. So binigyan na sila ng babala na hindi kokonsentihin ni Tatay Digong ang korupsyon dyan sa D P W H. Pangalawa, binigyan din niya ng mensahe ang mga congressman at mga senatong na hindi siya papayag na magpatuloy ang kanilang S O P. Anong patunay dyan? Well, nung bagong-bagong speaker po, si Gloria Macapagal Arroyo, dahil nga siguro nais, uh, nais pasalamatan ni Gloria Macapagal Arroyo ang mga sumuporta sa kanya, yung siya naging speaker, eh naglagay sila ng sandamakmak na insertions dun sa twenty nineteen budget. Tagapagsalita na po ako ng Pangulo niyon. Ano nangyari? Aba, ang Duterte, hindi gaya ni Marcos, ibinito lahat ng insertions ng mga congressman at senator. Anong mensaheng pinadala niya sa mga mambabatas? Importante na manatili kayong aking mga aliado nang sa ganon, makamit ko ang aking legislative agenda. Pero hindi sa akin po pwede na lapain nyo ang national budget dahil alam ko naman na yung mga insertions ninyo eh para kayo ay kumita. Huwag niyo pong kakalimutan, napakatagal din, naging vice mayor at ang naging mayor, vice mayor at naging congressman din si Tatay Digong. Tatapatin ko po kayo. Hindi man siya kasing linis ng asawa ni Cesar, hindi po talaga kumita ang matandang Duterte sa proyekto. Hindi po talaga siya tumanggap ng S O P. Having said that, kung merong mang ibibigay ang kontratista, siguro tatanggapin niya, pero hindi niya siya, hindi siya para humingi at hindi siya parang um, magsabi na talagang merong S O P. Ang katunayan, hindi talaga sila kumita sa kontrata dahil kung meron naman sila pinagkakakitaan, hindi po sa proyekto. Bakit? Kasi nga po, nung piskal si Tatay Digong, ang specialization po niya ay yung paglilitis ng mga um, um, empleyado ng gobyerno na lumalabag sa Anti-Graft Act at kasama na dyan yung mga tauhan ng D P W H.
So bago pa po siya maging politiko bilang isang piskal, alam na niya kung ano ang patakaran. At talaga naman pong may personal akong uh, nalalaman na hindi po siya tumanggap dyan dahil in the first place, yan yung mga linitis niyang kaso nung siya ay piskal. Meron ba siyang mga, you know, mga pamamaraan para masuportahan yung mga pangangailangan para maboto muling mayor? Meron siguro, pero hindi po yan galing sa proyekto. I can assure you that. Now, kung ano yon? Well, sasabihin ko na nga sa inyo ang sinabi sa akin. If I were to tell you, Harry, I would have to kill you. <laughs> Pero inassure niya, hindi yan sa proyekto. Ang proyekto ng gobyerno para sa proyekto ng gobyerno. So ngayon, binabaling nilang pilit na ang korupsyon daw ay dahil kay Duterte. Ah, nandyan po ang sinabi na nung lalaking Discaya. Sa panahon ni Duterte, yan lang yung panahon na halos hindi siya nagbibigay sa mga taga-D P W H dahil nananalo siya sa mga proyektong fair and square. Eh bakit naman po hindi mababawasan ang korupsyon dyan? Eh ginawa niya pangako talaga, major campaign promise, yung build, build, build. Unang-una, malalaking mga proyekto. So yung mga malalaking proyekto, national office ang nagpapabid. Now, kapag national office ang magpapabid, natural, ang maging interested dyan, ang presidente mismo. Hindi nga po naging interested ang Pangulo doon sa mga proyekto na pinapabid sa main office dahil ito yung mga build, build, build projects. So naiwasan ng S O P pagdating doon sa mga build, build, build projects na malakihan. So ang S O P nandun pa rin sa mga maliliit na budget na hanggang two hundred million ay pinapabid ng district engineer. Now, I'm sure po na patuloy ang patakaran dyan nung panahon ni Duterte. Pero dahil nga ibinito niya yung mga insertion sa mga mambabatas, yan ang mensahe. Moderate your greed. Tapatan po, imposible mawala overnight yung korupsyon na yan, na napakatagal nang naririyan. Pati sa Amerika po, may ganyang patakaran. Kaya nga yung sistema ng pork barrel, namana din natin yan sa mga Amerikano eh. At talaga naman pong ang, ang susi para matanggal ang korupsyon, tanggalin ang diskresyon. Pero siguro po matatagalan bago ma- ma- matanggal yan tuluyan. Pero yung mga naunang panahon, eh merong moderation of greed. ten percent kapag kalye, five percent pag building, hindi gaya ng panahon ni Marcos Junior na umaabot na seventy percent ang nawawala sa proyekto. At kaya nga po, nagagalit ang taong bayan. Kasi ano ba yan? Nung panahon na ten at five na mali, nakapikit na nga ang taong bayan. Pero bakit naman ginawang seventy percent pa na wala nang natira sa proyekto na dahilan kung bakit lumulutang-lutang ang lahat panahon, sa pagpanahon na ng tag-ulan? Sumobra naman po ang kaswapangan nila sa gobyerno. Kaya nagagalit na ang taong bayan.
Pero malinaw po ang sinabi ng Discaya, ha? Sa panahon lang ni Tatay Digong, hindi sila gumastos ng malaki para sa mga taga-D P W H dahil fair and square na nananalo sila sa kanilang mga bidding. At dati pa sila nagsimula ng kanilang mga kontrata sa D P W H, panahon pa ni G M A. So wag po kayo mag-alala, pilit nilang ibabaling ang korupsyon sa termino ni Tatay Digong at dahil si Pulong Duterte ay nakaupong congressman, babahiran nila ng putik yung mga pondo na nakuha ni Pulong Duterte. Pero sa, sa batas po merong sinasabing res ipsa, ipsa loquitur. The thing speaks for itself. Kung meron kayong duda na hindi nag-deliver o hindi naman kaya ay kinurakot ni Pulong Duterte ang mga pera na nakalaan sa kanyang distrito, pumunta lang po kayo ng Davao, makikita niyo yung Coastal Road at makikita niyo yung napakadaming mga flyovers na hindi gaya ng flyovers na ginawa nung panahon ng mga Duterte, ng uh, mga Dilawan sa Iloilo, ay hindi po lumulubog ngayon sa Davao. Ako, napakadaming pong flyover na ginawa ng panahon ng mga Dilawan dyan. Okay. Eh, yun po, isa-isang lumulubog at isa-isang kinakailangan baguhin. Yan po ang pruweba na may korupsyon. Wala naman po akong nalalamang ganyang tulay dyan sa distrito ni Cong Pulong. Pero kung mapapatunayan po talaga na merong ghost project at meron talagang inferior na, na, na project si Cong Pulong, sigurado po ako mangunguna si Tatay Digong na sabihin, parusahan nyo yan, miski anak ko yan. Dahil ganun po talaga siya, kaya nga natin siya hinahangaan. Meron lang siyang isang standard at yan ay pinapatupad sa lahat. So abangan po natin ang mga susunod na araw. Pilit nilang babato ng putik, babatuhan ng putik si P R R D pagdating dito sa mga uh, anum- anomalyang mga infrastruktura ng mga proyekto. Pero ano ba naman yan? Ano pang gusto ninyo? E kinulong niyo na nga si Tatay Digong dito sa The Hague. Hindi pa ba sapat yan? Ang taong bayan di naman naniniwala kasi overkill na yan gagawin nyo kung pati yung korupsyon sa infrastruktura, ibabaling nyo at isisisi kay Tatay Digong. Anyway, maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagtangkilik. Manatili po tayong galit dahil pag nawala pong galit, baka matanggap na naman natin at pag tinanggap natin, baka maging bagong S O P ang seventy percent kukurakutin ng mga politiko. Magalit po tayo. Tama na! Sobra na! Gising na Pilipino, labas na sa lansangan. Palitan ng sistemang bulok. Marcos, resign. Maraming salamat po. Hanggang bukas. Ito po yung Spox ng Bayan nagsasabi, iisa lang po ang aking lupang sinilangan. Yan lang po ang bayang aking mamahalin, ang bayang Pilipinas. God bless the Philippines.